Hello mga kabusing! Welcome back to my vlog! So for today's video nga yan mga kabusing, ang pag-uusapan natin ngayon ay ang mga candidates nga na sasali sa Mister International twenty twenty-five na kung saan naglabas na nga sila ng mga official photos ng mga candidates yan mga kabusing. Hindi pa yan kasama yung mga lahat, pero narito yung mga pinost ng mga Mister International Organization mga kabusing sa kanilang uh, Facebook page nga mga kabusing. Grabe mga kabusing, ito yung mga candidates na uh, makikipaglaban nga mga kabusing at syempre makipag-compete nga at pwedeng uh, makuha ang corona at syempre makipagbakbakan nga sa ating pambato na si Kirk Bondad nga mga kabusing. So yung kanilang uh, photos, let's begin with Puerto Rico nga mga kabusing. Ito yung kanyang photos na kung saan sakto lang naman yung kanyang uh, photos dito, yung may pagkapayat siya at syempre okay lang naman sa akin yung kanyang photos dito, kaya lang hindi masyadong na-justify yung kanyang photos dito. Ang, ang hindi ko lang nagandahan is yung kanyang uh, swimwear dito na saktong-sakto lang at may pagkapayat siya nga mga kabosing. At syempre, let's begin again sa Mister India na okay naman yung kanyang katawan, sakto lang yung face, sakto lang din mga kabosing. Mukhang may laban din to at pwede din to makapasok sa semi-finalist. At syempre, andyan na nga dyan si Brazil na okay naman yung kanyang uh, face at body. Yung smile niya mga kabosing, ang ganda at syempre, yung face, parang may laban din siya mga kabosing sa kanyang face. At syempre, si Ecuador nga mga kabosing na kung saan maganda rin yung kanyang katawan, yung kanyang face, hindi masyadong kabog pero okay na okay sa akin yung kanyang katawan mga kabosing. May laban itong si Ecuador. At syempre si Myanmar. Si Myanmar naman mga kabosing, okay yung kanyang katawan pero yung kanyang face talaga mga kabosing parang may, may pagka nilagyan na ng edited mga kabosing, no? Kaya lang hindi ako na-satisfied sa kanyang photos dito na parang nilagyan ng edited niya mga kabosing yung kanyang photos dito. At syempre si Lebanon niya, okay naman sa akin yung kanyang katawan, yung uh, maganda rin naman yung kanyang katawan, pero yung face niya hindi ko masyadong na-appreciate dito at saktong-sakto lang din mga kabosing. Si Egypt naman, ay yung face di ko masyadong na Na Britain, pero yung kulot niya kasi mga kabosing parang hindi siya masyadong manly tingnan dito. Pero overall, okay okay lang naman sa akin mga kabosing si uh, Egypt. At syempre si Panama naman mga kabosing, yung katawan niya, uh, yung face, yung mukha, mukha siyang matanda mga kabosing si Panama. Pero yung katawan niya talaga mga kabosing, no, ang ganda. Pero yung face lang talaga yung hindi ko nagustuhan. Parang dito sa photos na ito, mukha siyang matanda. Pero overall naman, okay na okay lang naman sa akin mga kabosing. At syempre, si Spain nga mga kabosing, ito talaga yung pang face card din mga kabosing na pwedeng talagang makalaban ni Kirk Bondad nga mga kabosing. Sa face, ang gwapo niya, yung katawan, sobrang ganda rin mga kabosing. Pasok na pasok sa banga or magta-top five nga ito mga kabosing. At syempre, yung ating pambato na si Philippines na si Kirk Bondad nga mga kabosing, na yung body, yung face, sobra talagang ganda mga kabosing. Wala akong masabi dito. Ang cute ng kanyang photos dito, super handsome, para siyang si Superman dito mga kabosing yung kanyang uh, photos dito. At overall, uh, gustong gusto ko mga kabosing. Kaya si Kirk Bondad talaga dito ang nangingibabaw when it comes sa kanyang photos, sa kanyang uh, swimwear dito mga kabosing, pasok na pasok sa banga nga mga kabosing. Kaya wait pa natin yung mga ibang candidates mga kabosing kung sino talaga ang nagpipenetrate sa finals nga mga kabosing at sa semi-finalist. So ante-ante pa tayo sa mga iba't ibang candidates. Ito pa lang muna yung uh, nirelease ng Mister International para sa kanilang uh, photos. Siyempre yung pagpapakilala, yung kanilang bio mga kabosing. Andyan mo mababasa yung kanilang uh, bio biography mga kabosing ng mga candidates kung uh, ano yung kanilang pinagagawa, yung kanilang mga advocacy mga kabosing. Kaya basa-basa muna tayo mga kabosing kasi ito lang muna yung sa aking uh, pinopost dito, yung mga uh, candidates talaga na kung sino talaga ang may laban nga mga kabosing when it comes sa face, sa body nga mga kabosing. Pero doon tayo magfo-focus din sa kanilang biography mga mga kabosing. So maraming maraming salamat mga kabosing and kapong kap and salam alaikum po dyan. And maraming maraming salamat. See you in my next vlog. Keep safe po. Bye bye. God bless. Subscribe please. Mwah.